Yo, what's up mga idol? So, nandito nga pala ako sa background na yan mga idol, you know? Siguro ko pamilyar yung background na yan mga idol. Pag mga ganyang background mga idol, so yan yung bahay namin, no? So, ginawa ko tong video na to mga idol dahil ako po'y magpapasalamat. Uh, unang-una kay Lord. Uh, thank you Lord sa blessings na pinagkaloob niyo sa amin. Uh, thank you Lord dahil ginabayan mo ako at hindi mo ako pinabayaan. At na, ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng uh, sumuporta at sa lahat ng laging nanonood sa mga videos ko, uh, lalong-lalo na sa lahat ng mga subscribers ko, you know? So as of now mga idol, meron na po tayong uh, ten thousand subscribers mga idol. So maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa inyong walang sawang suporta mga idol. Uh, I hope na hindi kayo magsasawang suportahan ako. At I hope mga idol na andyan kayo palagi. Kahit na mga simpleng videos lamang yung mga ginagawa ko at hindi kayo magsasawang uh, suportahan ako mga idol. So maraming maraming salamat sa lahat ng subscribers at sa lahat ng mga uh, solid Darboy Vlog dyan. So maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta mga idol. So ayun mga idol, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. So maraming maraming salamat po talaga. So mabuhay po kayong lahat at mahal ko po kayong lahat mga idol. I love you all mga idol. Salamat mga idol sa ten thousand subscribers mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Hanggang dito na lang yung video natin. At mahal ko kayong lahat. I love you all.